Tama na! Tama na! Tama na! Buddy!
Ah, hindi, hindi. Ako, ako.
Ah, boss, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ang ganda-ganda mo naman. Ang bango-bango mo pa.
Tama ba yun, Ernie? Tama ba yung hit ko, ha? Tama ba?
Oo, oh, tama yan. Tama, tama.
Talaga?
Ah!
Bakit?
Ah! Boss, dapat ako tinuturuan mo niyan eh. Para pag natuto ako, ako na magiging kalaro mo, di ba?
Oo, sige, sige. Dito ka. Ayan.
Hindi, boss eh.
Ganito, ganito.
Oh, ba't ka tumigil?
Ayan, ayan.
Hindi, dapat dito yan eh. Yan.
Ha?
Sige na.
Yan.
Eh, Bonggoy, hindi ba parang yakap na to?
Ah, hindi, malamig, boss eh. Kaya kailangan yakapin mo ako.
Ah.
Paano ba talaga to? Dito ka nga.
Shirley, ganito lang yan.
Ayan. Sa likod ko, ayan. Lumapit ka nga.
O yan. Yan, ha.
Ayan. Tama ba to?
Tapos, swing mo yan.
Swing ko? Tama ba?
Mali!
Ha?
Mali yan!
Ganyan! Ganyan!
Ganito?
Yan! Yan mismo! Ganyan! Naku, boss! Ang bango-bango mo naman! Ang bango-bango mo! Nakakagigil! Ganyan nga, boss.
Tama, tama.
Tama?
Ganyan mismo ang tamang ano.
Oh, tama. O, tapos i-swing mo.
Kanya nga lang, bago ka
Tapos,
Oh.
titira, yung nagtuturo, kikis muna. Yan! Ganun nga yun.
O, tapos swing.
Bonggoy, ang bilis mo.
Bango-bango mo talaga, boss.
Swing.
Nakakagigil.
Ang bilis mo magturo.
oh, tama yon, tama.
Pero okay lang.
Hindi tama. Ayan ang bola, oh.
Yan.
Hindi ka nakatingin, eh.
Ha? Eh, eh, isa pa, isa pa.
Okay, isa pa, isa pa.
So, titira na ako ngayon.
Hindi! Bago ka tumira, kikis ka muna sa nagtuturo.
Bakit? Ah, mm.
Iyon!
<laughs>
Hindi ba ang ganda, boss?
O, game.
Oh, ganito?
Iyan ngayon ang bagong golf.
Bagong golf?
Ang bango talaga! Mga kabighani! <laughs> Aray ko. Galing yun.
Ano nangyari, Bonggoy?
Naku, Ernie. Tara na.
Kaya punta ng bola rito.
Ang baho-baho ng hangin dito. Mahawa pa tayo. Tara!
Mabuti pa nga.
Ako, duda ako dyan sa amo mo.
Bakit?
Di ba kamo reporter yan?
Oo.
O eh, kahit magdamag siya dyan sa driving range, wala siyang makukuha balita dyan.
Etong sasabihin ko sa'yo, tandaan mo to ha. Yang amo ko, pag lumakad yan, may ibig sabihin. May mangyayari. Ilagay mo sa kokote mo yan, ha?
Oh, dinanagan mo. Huh. Abtik bay, basig na pa. Hindi na siguro babalik yung mga yon.
Sino ba yung mga yon?
Mga tulisan.